Hi everyone! Isang sikat na restaurant sa Pilipinas ang ngayon ay inuulan ng batikos dahil sa discrimination at hindi pagpapapasok ng aso na dala ng customer dahil ito ay isang aspin. Ibinahagi ni Lara Antonio ang kanyang karanasan sa Balay Dako Restaurant sa Tagaytay kasama ang alagang aspin na hindi pinapasok. Alam ni Lara Antonio na pet-friendly ang Balay Dako Restaurant dahil naisama na niya ang aso niyang si Yoda noon. Pero nitong ikalawang pagpunta nila ay sinabi kay Lara Antonio na ang aso niyang kasama ay hindi pinapayagan sa loob ng Balay Dako Restaurant. Ang dahilan daw ng restaurant ay ang mga medium-sized dogs lang daw ang pinapayagan ng restaurant nila. Tinanong naman ng staff ng Balay Dako si Lara kung gaano kabigat ang kanyang aso. Sinabi naman ni Lara na nasa eighteen kilogram ang bigat ni Yoda. Ang sabi naman ng staff ng Balay Dako ay ang mga aso na nasa ten to fifteen kilograms lamang ang pinapayagan sa loob ng Balay Dako. Nakipagtalo si Lara Antonio sa mga staff dahil ayon sa kanya ay ang Balay Dako ay walang policy sa kanilang website na nagsasabi na fifteen kilogram medium size na aso lang ang pinapayagan nila. Maya-maya ay dumating na ang manager ng Balay Dako at pinakita ang mga picture ng aso na pinapayagan nila sa loob ng Balay Dako. Tiningnan at nag-scroll down si Lara Antonio hanggang year twenty twenty-three at lahat ng pinakita sa kanya ay mga asong pinapayagan lang nila. At sa gulat ni Lara ay may nakita siyang isang golden retriever na sobrang laki kaysa kasama niyang si Yoda. Narinig pa ni Lara Antonio sa manager na sinasabing Labradors at Shih Tzu ang mga halimbawa ng aso na pumunta sa Balay Dako. Ito ang nagpasama ng loob ni Lara Antonio dahil ang Labrador ay twenty-five to thirty-six kilogram na mas malaki at mas mabigat kaysa aspin niyang kasama na si Yoda na may eighteen kilogram lamang. Ang nakakainis pa dito ay sabi pa ng staff kay Lara na sila ang magdidesisyon kung sinong aso ang pinapayagan nila sa loob ng Balay Dako Restaurant. Ang nangyari ay sinabi ni Lara kung bakit wala sa social media or website ng Balay Dako yung mga aso na pinapayagan nila. Ang sagot ng manager ay wala po, kami po ang nagsasabi. Ang ibig sabihin ng manager doon ay sila ang magsasabi sa customer kung pwede ang aso nila or hindi. Sinabi naman ni Lara Antonio na papaano kung yung mga galing pa ng Manila, paano yung mga bumibiyahe pa para lang kumain sa Balay Dako. Ayon kay Lara ay hindi naman daw kita kahit saan fact or fine print na kung ano ang mga aso na pinapayagan nila. Sa huli ay nagdesisyon si Lara Antonio na hindi na lang ituloy ang kanyang order sa Balay Dako at umalis na lang sa kanilang restaurant. Ito ay dahil sa naniniwala si Lara Antonio na dinidiscriminate ng Balay Dako Restaurant ang kanyang aso na si Yoda dahil sa pagiging aspin nito. Naglabas naman ng public apology ang Balay Dako. Ayon sa Balay Dako ay taos-puso daw silang humihingi ng paumanhin para sa hindi pagkakaunawaan tungkol sa kanilang patakaran sa alagang hayop.
Bilang kumpanya daw na mahilig sa hayop ay naiintindihan daw nila ang kahalagahan ng pagtanggap ng alagang hayop. Ayon pa sa Balay Dako ay dapat din daw nating isaalang-alang ang mga bagay gaya ng spacing at ang kaligtasan ng lahat ng kanilang bisita. Sa ngayon daw ay sinusuri ng Balay Dako ang patakaran nila sa alagang hayop upang matiyak na ito ay malinaw, patas at balanse sa pangangailangan ng may-ari at ng alagang hayop. Dagdag pa ng Balay Dako ay gagawa daw sila ng hakbang upang masigurado na ang kanilang staff ay natuturuan at nagagabayan kung paano ipatupad ang kanilang policy ng maayos. Sa huli ay sinabi ng Balay Dako na nagpapasalamat sila sa pag-unawa at pagpapasensya sa kanila. Umaasa naman ang Balay Dako na tuloy-tuloy pa rin ang pagsuporta ng mga customer habang masikap nilang ginagawa ang pag-welcome para sa lahat. Ang akin dito ay sana hindi magkaroon ng discrimination sa mga aso dahil sa breed nila. Ang behavior naman ng aso ay wala sa breed o di nasa pag-aalaga. Kapag tinrato natin sila ng pagmamahal ay hindi sila aggressive tulad ng iniisip ng staff na baka makakagat ng ibang customer. Kahit aspin pa ang aso, basta responsible naman ang amo ng aso, ay susundin ito ng aso at magpapakita ng magandang behavior. Ang mga aso ay nagpapasaya sa atin sa mga oras na down tayo at malungkot sa buhay. Huwag naman natin silang tingnan ng mababa dahil lang sa aspin sila. May buhay din sila at puso na karapat-dapat lang na suklian natin ng pagmamahal at respeto anuman ang lahi nila dito sa mundo. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.